Ang mga mangkukulam na babae at lalaki, sila ang mga nagpapadala ng mga demonyo. Ginagamit ng dyablo ang mga mangkukulam bilang kanyang mga instrumento, mga instrumento ng makademonyong kapangyarihan. Binibigyan nila sila ng mga demonyo upang ipadala sa mga tao na nakapagbukas ng pintuan sa espiritual na daigdig. Parang ganito iyon, iniwang bukas ng isang tao ang pinto ng kanyang tahanan at sa espiritual na mundo, nakikita iyon ng mga mangkukulam. Kapag bukas ang pintong iyon, maaari silang magpadala ng demonyong espiritu upang makapasok. Ganito dumarating ang mga demonyo sa buhay ng mga tao. Sa Halloween, isa sa mga pangunahing tema ay pangkukulam. Maraming tao ang nagbubukas ng mga pintuan sa dyablo sa araw na iyon. Itinuturing ng mga mangkukulam at warlock ang araw na ito na sagradong araw. Hindi ito isang bagay na dapat paglaruan o gawing biro. Ang pakikilahok sa pagdiriwang ng Halloween ay katumbas ng pagdalo sa isang selebrasyon, para bang dumalo ka mismo sa kasayahan ng dyablo. Iyan ang katotohanan. Nakita ko na ang libu-libong tao, hindi ko na mabilang, na pinahihirapan ng mga demonyo, at bawat isa sa kanila na nakita kong inalipin ng mga demonyo at pinalaya ng Diyos, purihin ang Diyos, isipin mo, may isang mangkukulam sa kung saan man na siyang nagpadala ng demonyong iyon upang pahirapan sila. Pagkatapos, maraming tao ang pumupunta sa mga Halloween party, nagsasabit ng mga palamuti ng mga mangkukulam, at nagte-trick or treat, masayang naglalakad sa mga kalsada at humihingi ng candy sa mga bahay na may palamuti ng mga mangkukulam. Isipin mo iyon, kaninong panig tayo naroon? Napakaseryoso nito sapagkat ang mga demonyong ito ay gumagawa ng impyerno sa lupa para sa mga tao at inaakay ang ilan patungo sa walang hanggang impyerno. Iyan ang layunin ng dyablo, ng mga demonyo at ng mga mangkukulam. Hindi ito bagay na dapat balewalain o ituring na biro. Bilang mga mananampalataya, kapag itinuturing natin itong normal o walang masama, nagpapadala tayo ng mensahe na ito'y walang panganib. Yun ay delikado sapagkat bilang mga anak ng Diyos, dapat tayong maging ganap na hiwalay sa kadiliman, mga anak ng liwanag at ng araw. Ang mga hindi mananampalataya ay nakamasid sa atin. Kapag nakita nilang parang okay lang sa atin ang Halloween, iniisip nilang hindi ito masama or delikado. Kaya sa Halloween, hindi tayo dapat magkaroon ng anumang bahagi rito.